Oop, yun na, yan na, yan na, lalabas na. Wow! Ito nyo. Oh, ang dami oh. What's up mga kaiwaga? For today video, maghanap tayo ng bubuyog. Tuturo namin kung paano maghanap kung kayo ay mga baguhan pa lang. Yung mga kasama ko pala, sina Jumong at saka si Tol Larry. Yan. Mag-uumpisa na kami maghanap. Nandito na kami sa bundok. Magsisimula na kami maghanap dito. Kung meron kaming matagpuan. Yan guys. Ito pala mga kaiwaga. Dito kami sa spot na to maghanap. Kasi maganda ngayon yung panahon. At saka yung araw medyo tumba na, kaya maano natin yung mga nagsisilipada na mga bubuyog. Kitang kita talaga natin. So ayun na nga yung dalawang kasama ko. Nag-uumpisa na sila maghanap. Ayun, meron na silang ano, meron na silang nakita doon banda. Lalapitan natin. Yan. Pinuputol na yung ano, mga damo kasi masukal para makadaan tayo. So yung bubuyog pala, may kaliitan kaya hindi natin makita pag dito lang, kailangan natin i-zoom. Kaya sa tips pala ng ano, paghahanap ng bubuyog, pagmamasdan nyo lang yung ano, yung parang mga fly sila na lumilipad, pabalik-balik sila. Tapos pag nakita nyo na, susundan nyo lang yung mga yung kung saan sila papunta. Ayan no.
Yan guys, yung ano dyan.
O, kain pa natin yan.
Kita yun.
Yan banda.
Kita nyo ba yan, mga kahiwaga? So nga pala, mag-DIY pala tayo ng pang-usok natin. Medyo matapang kasi yung bubuyog. <laughs> Nanunusok. Game. Ayan na nga mga kahiwaga, kumuha na tayo ng pang DIY na pangpausok. Damo lang yan guys.
Dapat Mausok para pantaboy sa ano, sa bubuyog.
Yan. At ayan na yung ating bida na si Jumong.
Ano tayo ng pausok guys. Ito pa. Kuha tayo ng ano, ito yung basang ano. Ano?
Ayun, kukuha daw tayo ng dahon ng nyog. Para usok lang talaga yung lalabas. Kailangan ng basa. Yung sariwa pang dahon. Kasi pag yung tuyo na yung ginamit natin mga kaiwaga, aba, sunog lahat, pati bubuyog. Pati tayo maaaring masunog. <laughs> Ayan mga kaiwaga, tapos na yung ating pausok. Ayan, sisindihan na. Ayan, nakikita nyo. Yan, tara. Let's go! Kukuha na tayo ng pulot. Mausok nga, mausok nga mga kaiwaga. Yan. So mamaya magsisilabasan na yan. Pati tayo. Tutusukin na rin ng mga yan. Pero hindi tayo tatakbo. Yan, yan yung mga kasama natin.
Ang dami ng limang. Hindi kuya, pakita mo kuya. Ito
Yan, hinuhukay na mga kaiwaga.
Wala nang silab. Ay, lighter boy. Wala nang kalayo.
Yan. Yan yung bahay nila.
Ano naman? Nakagat na naman.
Yan, aray, aray, aray.
Nakagat na naman guys.
Nanusok na naman.
Matapang talaga, matapang. Matapang talaga, kaya kailangan ng usok. Okay. Kabugto mo. Hindi mo asido din. Meron naman kuya, kita dali.
Pangatlo na yan. Pangatlo na.
Matapang talaga guys.
Ayan, naiiwan yung ano nila, panusok.
Asido. Tama na. Hali ano, hali ano, hali ano. So, ito na guys oh.
Yan, wow.
Tama na mo. Tama na. Ito yung makita na ano. Kadugos na ano.
Yan, daming pulot to. Oh, gusto niyo yan? Oh, dami, di ba?
Bala na talaga sa bagang dugos. Ayan guys, marami.
Ang dami mga kaiwaga. Yummy, yummy.
Kadugos. Ano sa sino? Tukto sa sino? Tama na, tama na.
So, pinapaikutan na ako ng mga bubuyog. Yan oh, kita nyo?
Saro-saro na ito.
Tama na. Dami guys.
Putulin tayo ito.
Sige. Yan.
Buhusan ta pag ano na.
Sige, bibilingan mo na.
Dahil.
Okay.
Papaso, boy, paso. Kaya na, ano. Kasya daw. Yan, kasya. Ano? Kaya ganun mo gud mo. Yan, ganun mo kayo para may magpabalik mo. Padako natin ang butas para ilabas lahat.
Yan. Napalaki yung butas gawa ng maliit. Masikip. Hindi magkasya yung ano, pulot. Pagka linabas na. Yan.
Ito bilog. Mura sila ko, boy. Bilog na yung liwas.
Yan, makikita nyo guys. Buo yan. Pagka linabas. Ito para
Oo, malos na ito, malos na ito, basta na ito.
Kasya kaya? Napuputol. Napuputol na sabi ko.
So, ito na guys. Pasok, pasok.
Oop, yun na, yun na, yun na, lalabas na. Wow! Kita nyo. Oh, ang dami oh. Pausukan natin konti, mga kaiwaga, gawa ng <laughs> baka mamaya tataba na yung ano natin ito, katawan natin, sa dami ng tusok.
Ano pa, may bilin pa, sabihin mo may bilin pa.
Ayan oh. Nag-iwan kaming isa. Oh, yun.
May naiwan pa, kuhaon ta pa.
Yan, yan, may naiwan. Kaya kukunin namin. Yan, kukunin namin ulit kasi naiwan. Yan, oh, wow.
Ay, dara na dito eh. Ay, wara na.
At ayan na nga mga kaiwaga, yung nakuha nating pulot-pukyutan. So, kung nagustuhan nyo pala yung video na to, pa-like and subscribe para updated kayo sa mga ginagawa naming video. Maraming salamat sa panonood. God bless and see you in my next video.